Hi guys, mag-ano na pud ta, mag-toast ta og tinapay. <clears throat> Atong ito toast ani, guys, oh. Para masarap siya. Dalawang klase ako tinapay mayroon ako. Ito na naman ang anuhin ko. Mag-toast tayo. Mag-toast, toast, toast. Lagyan natin ng cheese. Ayan siya, guys, oh, nilagyan ko ng foil para hindi siya mo dikit pag moaylas ang cheese. <laughs> Kay mo pilit man siya niya, daghan na pud trabahoon. Di ba? Tamad-tamad lang ba, tapulan lang. Itabon sa nako, guys, ha. Kay kinahanglag duha ka kamot. Ayan siya, guys, oh, pag napawong na ng isang ilaw, waya, okay na yon. Grabe ang karaan na kay niya akong toaster, guys. Ilang taon na ito. <laughs> Kung kailan ako sa company noon, yun pa rin, oh, nagmantsa-mantsa na ang hitsura niyan. Wala na nga siyang lock, oh, kasi naano na siya, naputi. Naputol na, kaya nga hindi siya ma-lock. Kaya nga, dinidiin ko na lang ng kamay, hinahawakan ko lang siya hanggang mamatay ang ilaw.
Hi, ito ang buhay OFW, kinabuhing langyaw sa UAE, sa bansang Arabiano.
<laughs> Ayan, namatay ng isang ilaw, it means okay na siya. Grabe oh, karaan na kaayo, guys, pero gumana pa man. Hala, basta mugana pa, gamit lagi hapon. Nato nang ablihan kay mukaon na ta. Wow! Ooh, sarap! Ito ang aking minsan, ano talaga, pamahaw, paniudto, panihapon, tinapay. Kaya nga, maong lain-laino na to pagluto, guys. <laughs> Mao ni ang akong paniudto na pod karon. Gibutangan ako og cheese. Oh, mao ni ang kinabuhing langyaw, guys. Pailin-ilin lang ta ani para motaas ang atong kinabuhi. Pailin-ilina na to ang atong life ba kung unsay ato ang ganahan. Nya mangita na pud ko rog unsay ako ipares ani. Coffee ba or tea ba or juice? Orange juice, ah? <laughs> Oh, eh. <laughs> Siya, sige na guys, eh, kay mag-ready sa ako og kuan mainom. Bye! See you in my next vlog! Laban lang mga OFW, mga pobreng OFW. Wa gyud na dato sa trabaho, sa pagpantrabaho. <laughs> Daghang na dato sa negosyo. Bye! God bless. Okay lang at least. Naginhawa pa. Thank you, Lord!